Fact Boys and Girls, balik tayo sa nakaraan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bahagi ng ating kasaysayan na madalas nakalilimutan, ang Lost Kingdom of Namayan. Ayon sa tala ng kasaysayan, ito ay isang sinaunang kaharian na umiral bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating mga baybayin.
Ako si Celeste at welcome sa Fast Talk ng Fact You Daily.
Kung tutuusin, ang Namayan ay isa sa mga pangunahing pamayanan na sumaklaw sa kahabaan ng ilog ng Pasig at ang paligid nito. Sakop nito ang kasalukuyang Mandaluyong, Makati at ilang bahagi ng Pasig. Ayon sa mga dokumento ng mga prayle at sinaunang tala ng misyonero, ang Namayan ay umiiral noong ika-14 hanggang ika-16 na siglo. Ang pinuno o dato nito ay may kapangyarihan sa politika at ekonomiya ng kanyang nasasakupan.
Isa sa mga kapansin-pansin na aspeto ng Namayan ay ang organisadong lipunan. Ayon sa tala, ang mga tao dito ay bihasa sa agrikultura at pangingisda at may sistema ng tributo kung saan ang bawat barangay ay nagbibigay ng bahagi ng ani sa kanilang dato. Ipinapakita nito na mayroon silang maagang anyo ng pamahalaan bago pa man dumating ang mga dayuhan. Hindi lamang sa politika at ekonomiya kilala ang Namayan.
Ayon sa mga arkeolohikal na natuklasan, natagpuan sa kanilang mga tirahan ang mga palayok, alahas, at iba pang gamit na yari sa ginto at pilak. Ipinapakita nito ang antas ng sining at kasanayan sa paggawa ng mga bagay na may simbolikong kahalagahan.
Tungkol naman sa kanilang relihiyon, naniniwala ang mga tao ng Namayan sa anito o espiritu ng kalikasan. Bawat ilog, bundok at punong kahoy ay may espiritu at may mga ritwal at seremonya upang mapanatili ang balanse ng kanilang kapaligiran. Ang pananaw na ito ay nagpapakita ng malalim na koneksyon ng sinaunang Pilipino sa kalikasan, isang aspeto na mahalaga sa pag-unawa sa kanilang kultura. Ngunit, paano nagbago ang sitwasyon ng Namayan? Ayon sa tala, nang dumating ang mga Kastila noong ika-16 na siglo, ang kanilang layunin ay pagpapalaganap ng Kristiyanismo at pagsasailalim ng mga lokal na pamahalaan. Ang mga dato at lider ng Namayan ay pinilit sumunod sa bagong pamahalaan at sa kalaunan, ang kanilang kaharian ay naging bahagi ng pamahalaang kolonyal ng Espanya.
Mahalaga rin ang pagbabago ng pangalan at lugar. Ang Namayan ay naging bahagi ng Maynila at ng mga kalapit na lungsod. Kaya maraming kabataan ngayon ay hindi na alam ang pinagmulan ng ilang pook at pamilya. Halimbawa, ang Santa Ana sa Maynila ay isa sa mga lugar na dating sentro ng pamayanan ng Namayan.
Kung pagbabatayan ng arkeolohiya at dokumento, makikita mo ang kahalagahan ng Namayan sa ating pagka-Pilipino. Ang kanilang pamumuhay, sistema ng pamahalaan at sining ay nagbigay ng pundasyon sa ating kasalukuyang lipunan. Ayon sa tala, ang mga ritwal at kultura ng Namayan ay nakaimpluwensya sa mga sumunod na henerasyon at makikita mo ito sa ilang aspeto ng pakikipagkapwa, pamamahagi ng lupa at respeto sa kalikasan sa Luzon. Sa paglalakbay mo sa kasaysayan ng Namayan, mapapansin mo na ito ay hindi lamang kwento ng nakaraan, kundi isang paalala kung paano nabuo ang ating sariling identity. Kung tutuusin, ang Namayan ay simbolo ng kakayahan ng sinaunang Pilipino na magtatag ng maayos na lipunan bago pa man dumating ang mga dayuhan. Ano ang pakiwari mo sa sinaunang kaharian ng Namayan? Ito kaya ang pinaghugutan ng pelikulang The Kingdom nila Vic Sotto at Piolo Pascual? I-comment mo na sa baba yan.
Ito po ang inyong lingkod, Celeste ng Pastok, The History's Ultimate Throwback. Hanggang sa susunod na istorya.
Sa mystery, Fact Yo Baby, bawat araw bagong discovery. Sumubaybay at matuto. Fact Yo Baby. Ngayon sa bawat swipe mo sa screen, may kasaysayang muling nabubuhay.